Sa ginanap na dinner ng mga kandidata ngayong gabi sa kanilang hotel sa ika-day 7 ng competition ng Miss Universe 2024, patalbugan pa rin ang mga kandidata sa kanilang pasabog na styling. Sino sa palagay mo ang nag-stand out kina Chelsea Manalo at Victoria Vincent Velasquez? Pareho kasi silang nakasuot ng red dress. Suot ni Chelsea Manalo ang kanyang very sexy, very pasabog red dress na talagang head turner. Sinamahan pa nga niya ito ng kanyang big gold statement earrings. Pasabog din ang makeup nito. Bumagay rin sa kanyang pasabog na red dress ang kanyang curly ponytail hairstyle. Pasabog din at palaban din ang ipinakita ni Victoria Vincent Velasquez suot ang kanyang pangmalakasang red sparkly dress na may fur sa bottom part. Nakitang-kita ang kanyang cleavage. Sultry at very queenly ang aurang ipinakita ni Victoria Vincent Velasquez with her pasabog straight hair and fierce makeup. Makikita rin na very confident itong humarap sa media. Sino sa kanilang dalawa ang nag-stand out sa red dress na ito? For me, I would have to give it to Chelsea Manalo this time. Although, in the beginning of the competition, I was not really impressed with her styling. I was not even a fan of her. But for the last couple of days, like starting when she wore that blue suit, followed by the black leather suit, until today, in all fairness to her ha, nag-improve ng bongga ang styling at atake niya. In fairness, bumobongga na siya. For me, siya ang nag-stand out kesa kay Victoria. And even sa lahat ng mga kandidata, siya talaga nag-stand out. Pasabog. Dapat ganito, dapat since she has a dark skin tone, dapat yung sinusuot niya yung mga nagpa-pop na colors para lutang na lutang yung ganda niya.
O
Diba? Like this one. As for Victoria naman, I must admit, I was kinda rooting for her, but parang nakikita ko kasi na ang nagiging atake niya sa competition is parang on the safe side. Parang I feel like wala na ba talaga siyang isasagad? Especially sa personality, parang nagiging boring na kasi ang ipinapakita niya at ang kanyang atake sa competition. Do you feel the same way that I do? Diba? Pero sino sa kanilang dalawa ang pasabog sa red dress na kanilang isinuot sa kanilang dinner ngayong gabi?